Hi, good morning sa tanan. Mayong buntag sa mga Bisaya, Tagalog, uh, magandang umaga. Good morning sa ibang bansa, pero hapon na ngayon, depende sa uh, lugar. Ako po ay magpapasalamat sa lahat at sa lalong-lalo na sa kuan. Importante ang Panginoon. Salamat Lord na medyo wala na yung ano, yung bagyo. And then ipapakita ko sa inyo, punta tayo dyan sa labas para makita nyo kung ano ang sitwasyon sa labas. Dahil um, mga previous days, since um, madaling araw ng um, sa Monday, may mga pangyayari na talagang nakakatakot, pero wala naman sa awa ng Diyos, wala may nahitabo pod. Basta sa amo diri ang balay, sa outside mayroong tubig na pumasok, tumaas, pero okay lang naman kami. Ayun. Punta tayo sa labas guys, ipapakita kayo. Since ipapakita ko sa inyo, since nasa beach tayo, ang ano natin, content natin. So punta tayo doon dahil yun talaga ang ano ko, ang tukoy ko, ang content ko ngayon sa beach. Uh, wala namang ipagpapa, ipag uh, alala, walay ka, sa tawag na oy, walay ka balakan sa akong kanang ginawa na mga tables, and ang tables na ato ara sa beach pero nakatali, and then yung mga chairs ko nasa bahay lang at saka yung payong, yun. So guys, tapos na ako nagsaing, and then punta tayo sa labas. Samahan niyo ako guys. Tara, punta tayo sa labas. Ayan, makikita as you can see outside guys. So look at, may mga tubig dyan sa labas kasi pumasok doon sa um, pader. Ayan. Patayin natin. Lagay muna. Okay guys, let's eat.
This is for the records. Guys, magkinamot ra ko ha.
Ayun guys, tapos na ako kumain at ah, sa labas makikita nyo, oh, hindi pa siya na nahupop ang tubig, hindi pa siya lumalabas talaga, hindi pa nag-uga. Ayun, ah, makikita nyo yung ah, kahoy na para sa glamping. Ayan, punta na tayo doon sa beach. Makikita nyo ito yung first street ng lugar namin. Ayan yun. Yung banda doon sa left, papuntang highway yan, pinaka-highway kasi yung bahay, yung ano namin, um, lugar, papasok ka pa, papunta ka pa ng ah, bandang dagat. Ayan po. Ayan, yun, yun, yun. Magpunta na tayo sa mga lugar na na apektado.
Mm.
Yun, yung bandang ah, dagat. Ayun, makikita natin yung payaw, wala na siyang takip, wala na siyang atip.
Napalit man ang atop.
Ano na yung, yung bubong ba? O nakukuha na.
Balay oh.
Pero at least, yung body niya nandyan pa.
Niabot jud siya sa dike. Grabe. As in.
Mahal pa naman yung, yung tent na yun.
Oh.
Pero sige lang. Yun yung bahay na sa tabi ng um, baybayin.
Ano na siya guys, ang sitwasyon dire. Ayan oh. Ang bawod niya.
Ayun. Makikita nyo guys, meron pa siyang alon.
Kusog pa kayong bawod guys.
Maalon pa pero dahan-dahan ito mawawala yung alon.
Tanawa ang dike oh. Giabot jud diya ang dike. Ana siya dike pero nilapos. Look guys, nana no, nag nag nagkuha na sila sa mga tubig sa suba. Guys, gi kuhaan ang tubig oh. Mm. Naay nagboluntaryo oh.
Ayan po, giaba-aba nila ang tubig, ang suba para makalabas yung tubig galing sa suba. Ayan po, makikita nyo, mayroon alon-alon. Yun, sa may bandang beach, yun sa aking beach. So, tingnan nyo guys.
Wow. Medyo malinis-linis, hindi katulad mo na yung mga previous na ano, na bagyo, ang ano talaga, marumi. Pero ngayon hindi gaano, tingnan nyo guys, oh. Mayroon mang mga dumi-dumi na na naiwan, pero okay lang, maaalis din yan. Yung mga, ayan, nakikita nyo, di ba? Madali lang po yan alisin. Ayan. At saka yung, yung bandang beach na ginagawa ko, hindi siya, hindi naman, ano, parang safe lang naman kung magtayo tayo ng lamp kasi merong talisay nakatayo, yung parang nakahala, naka, ano ba yun? Nag-support doon sa ano, hindi yung maaba, hindi maaalis yung mga, um, mga stone. Ayun, makikita nyo guys, kinukuha nila yung tubig sa suba. Ayan. Uh, umpisahan na natin maglinis tayo konti, pero hindi talaga yung linis na ano, inaalis ko lang yung mga unti-unting naiwan sa alon.
Ayan po, makikita nyo yung mga table ko. Tinalian ko, hindi naman nasalanta, at saka yung boat ko. Ayan. So, thank you for watching. Ayan, makikita nyo, may nag-volunteer dyan. At ito lang po ang update ko ngayon as of today.
Kamay na lang.
Ayan, um, medyo hindi na gaano kahangin. May hangin pa pero hindi na katulad sa mga previous days. O katulad kahapon. Ngayon, ayan, tingnan nyo. Parang ano na, um, bigli, ano na na, uh, unti-unting umalis na yung mga tubig daloy sa baba. Ayan guys, thank you for watching. Have a good day. God bless us all.